Andray Blatche, bumabagsak na nga ba ang kumpiyansa at pag-asa nito para maglaro sa PBA League? Malaki nga kaya ang magiging impact at problema ng pagbagsak ng kumpiyansa nito sa paglalaro sa Strong Group PH? Yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at bisitahin na rin ang aking Facebook page. Maraming salamat. Kung ang former NBA player nga na si Howard ay talaga nga naman na porsigido at pinaglalaban na makapasok siya sa PBA League, ay ibahin nyo ang former Gilas player natin na si Andray Blatche dahil nga sa kawalan ng pag-asa nito para maglaro at makipagsabayan pa sa PBA League. Bukod dyan, sa edad nga ay mukhang sa lagay nito ay alanganin na at katawan nga nito ay mukhang mahihirapan na nga ito makipagsabayan sa loob ng court, lalo na kung makakatapatan pa nga nito ang mga batang player na naglalaro ngayon local league. Gustuhin nga man nitong si Blatche maglaro ay mukhang kahit siya ay nawawalan na ng pag-asa para nga maglaro sa PBA League. Kung pagbabasihan nga ang edad ay maaaring kayanin pa nga nito na makipagsabayan dahil marami naman ang mga local players natin ang hindi nalalayo sa edad na meron itong si Andray Blatche. Pero kung sa pagkokondisyon sa katawan ay maaaring mahirapan na nga ito dahil talagang masasabi natin na hindi na ganun kasolid ang pangangatawan nito, na isa sa maaaring maging problema nito sa stamina at masasabing may ibubuga pero hindi na natin alam kung kaya pa nga nito makipagsabayan at tumagal sa loob ng halos isang oras na paglalaro sa game. At magiging malaking adjustment pa nga ito para dito sa ating Phil-Am ang magiging conditioning nito kung papasok pa nga ito para maglaro sa ating local league. May magiging problema nga ba ang pagbagsak ng kumpiyansa nito, lalo't alam naman natin na sasabak na ito sa papalapit na laban sa Dubai Championship Game? Alam naman natin na malaki ang naitulong nitong si Andray Blatche para sa ating Gilas team nung ito nga ay naglalaro pa. At hindi biro ang ginawa nito sa ilang taon na paglalaro sa pambansang team natin at masasabing solid performance ang nilalaro nito sa Gilas Pilipinas. And no doubt na isa ito sa mga bumubuhat ng team ng mga panahon ng ito ay naglalaro pa sa Gilas Pilipinas team. At ngayon nga ay susubok muli ito para maglaro sa Strong Group PH kasabay ng mga balita na bumabagsak na nga ang pag-asa nito na maglaro sa local league. At iyan ang isa sa maaari nga raw maging problema lalo't maglalaro ito sa Strong Group PH. At may magiging problema nga kaya talaga ang kawalan ng kumpiyansa at pag-asa nito sa kanyang laro, lalo't ilang araw na lang ay mag-uumpisa na ang 2024 Dubai Championship Game na gaganapin yan sa Dubai. Kung kumpiyansa at pag-asa ang mawawala sa isang player ay talagang napakalaking impact ang pwedeng tumama sa laro nito sa loob ng court at maaaring makasira pa nga sa confidence ng isang player. Kaya isa yan sa maaaring maging problema ng ating Phil-Am player na si Blatche, lalo't hindi biro ngayon ang kanilang mga makakatapat sa tournament game na ito. Kawalan ng kumpiyansa sa kanyang paglalaro ay isa sa napakalaking kalaban nito sa kanyang paglalaro sa loob ng court. Maaaring alam na rin nitong si Blatche na talagang mahihirapan na ito sumabay, but it makes sense Para dito talaga nga naman na sa oras na kailanganin ito ay walang pag-aalinlangan at talagang maglalaro ito para sa pambansang team natin. At iyan ang isa sa nakakabilib dito kay Andray Blatche. Kaya kailangan lang nitong labanan ang kawalan ng pag-asa nito na makipagsabayan pa sa ibang mga player, local o international man, dahil malaking impact ang laro nito sa team at kung babagsak nga ang kumpiyansa nitong si Blatche ay magiging malaking problema ito lalo na sa Strong Group PH na ngayon ay paglalaroan nito. Kaya naman sana nga ay bumalik at malabanan nga nito ang kawalan ng kumpiyansa nito sa paglalaro at bumalik ang confidence nitong si Blatche sa loob ng court, makipagsabayan pa sa mga batang player na kanilang makakatapat. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ng buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.